Bye-bye, Vicky. Uwi na ako.
Ah, sige.
Maiwan ka na dito? Ha?
Oo. Good morning mga viewers at subscribers. Ito ako sa pinipitasan namin ng kalamansi dito sa Clovis, California, U S A. Libre lang to. Kaya kung matyaga kayo na mag-search sa Google kung how to start business, more business in, uh, U S, mas legal. Ah, yan. Hinihingi lang namin tong mga bunga ng kalamansi panahog sa mga rekados. Yeah, pwede nyo ialok sa mga may-ari ng restaurant. Kaya kung gusto nyong humingi, ayan, magsabi lang kayo sa akin, bibigyan ko kayo. Ayan, libre lang namin makukuha.
Uy, Vicky, pupunta ako mamaya sa inyo, ha?
Ah, sige.
Ha? Hingi ako ulit, ha? Ha?
Ah, sige.
Bye-bye.
Nang ano?
Kalamansi. Nga makuha mo. Huwag mo ubusin ito lahat mamaya.
Ayan. Ngayon, kung may kakilala kayo, kung may restaurant kayo, gusto nyo to, pipigain nyo lang, saka ilalagay nyo sa freezer.
Hmm? Bye-bye, Vicky.
Yan. Lalagay nyo sa mga container, yung mga empty bottle na ano.
Ang dami nito. Pupunta ako sa iyo mamaya, ha?
Ah, sige.
Hingi ako.
Empty bottle na malinis, dry, tapos ilalagay nyo sa freezer. Tumatagal siya ng taon.
Ang daming bunga.
Ngayon, ito yung aking gamit, sinapinan ko para,
Hindi na siya nakuha. Ano si Vicky, oh, naiwan na siya. Ano, ang dami.
para ano,
Ilalim ang daming bunga.
baka naka, nakalimutan ko ate bag. Mariosep.
Ayan.
Ay, may na meron din bag. Yan. Bag ng Island Pacific. Meron din ditong Island Pacific sa Fresno. Kaya lang wala dito sa address na to. Fresno. Kaya kung gusto niyo ng trabaho, diyan kayo sa Island Pacific online. Lagi silang may mga hiring. Kailangan nila ng mga marunong magkaliskis ng isda.
Sabi ko kay Vicky.
At kung mag, marami naman kayong huling isda, pwede kayong,
Bibi, ano, ito yung
pwede kayong mag-ano, huling isda. Pwede kayong, ginagamitan ko kasi ng gunting. Kasi, pag may gunting at hindi na bubuksan nyo, mas matagal ang ano niya. Kaya lang pwede rin itong, kung may tubig ulan, mainam sana tubig ulan ng panghugas. Kasi yung acidic ng i-drain nyo.
Ang dami ko. Uy, Vicky, alis na ako.
O kaya pigain nyo kaagad.
Uy, Vicky, huwag mo ubusin dyan lahat, ha?
O sige. O sige, titirang kita.
Hindi, huwag mo ubusin, pagalitan ko dun sa may-ari. Ha?
Okay.
Huwag mo ubusin lahat dyan. Ha? Bye-bye. Andiyan na yung ano, oh.
Uy, Vicky, huwag mo ubusin lahat.
Huwag kang mag-alala. Wala siyang time.
Ay, nagalit. Nagalit naman yung may-ari.
Hindi siya nagagalit, mabait siya.
Ay, kasi bigyan mo pa si Eli, ha?
Oo, oo.
Ha? Bye-bye. Ay, mo yan sa taas, oh. Baba na lang kunin mo.
Ayan. Ito, kahit maliliit basta dilaw.
Ang lalaki, oh.
Ayan. Ano nyo lang pagtsatsagaan nyo. Ngayon, meron akong cotton blanket extended sa pinakabandana ko para yung dust hindi nyo na i-inhale. Importante rin yun kasi pag nadami yung na-inhale yung alikabok, uubuhin kayo saka sisipunin. Siyempre, hindi naman pala ulan dito sa Amerika, pero more or less patay na mikrobyo niya sa sikat ng araw. Kasi yung sikat ng araw, ano yan eh, nakakamatay din ng mikrobyo.
Uy, Vicky, pupunta ako mamaya sa inyo, ha?
Kaya, kaya mas mamur-, mas marumi ang, ang loob ng bahay kasi hindi nauulanan saka hindi naaarawan.
Vicky. Vicky, bye-bye. Vicky. Bye-bye.
Kaya lahat ng mga alikabok, oh, sige, bye-bye. Kaya na lahat ng mga, oh, sige, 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 go now. Kaya pagka, pagka hindi nalilinis ang loob bahay nyo, yung mga bul-, mga gamit na basa, ah, maalikabok, hindi nyo nilabas para ma-, mahugasan ng ulan, ang nasisinghot nyo sa loob ng bahay nyo, mga alikabok. Pag di nyo binubuksan ng mga bintana, kaso dahil maahas sa Pilipinas, pag binuksan sa lugar na likod ng bukid, siyempre yung mga ahas aakyat sa bintana. Kailangan babantayan nyo pa kung nasa likod ano kayo, o kaya palagyan nyo ng screen. Screen yung mga window nyo. Buksan nyo yung bintana nyo, hindi papasok ang ahas, ang hangin lang. Kasi pagtapos ng ulan, pag binuksan nyo yung, yung ano nyo, yung pag binuksan nyo yung bintana, pagtapos ng ulan, sariwang hangin yun. Hindi naman napapasok ang lamok, ang lamok sa kalangaw pag may screen yung bahay nyo. Pero pagka walang screen, ah, pasok lahat ng langaw saka lamok pag binuksan nyo. Ngayon naman, mag, pag malamok ang bahay nyo, mag-spray kayo ng Baygon. Yun ang turo ni King Cobra.
Kapag nakakataboy ng ahas yun, saka lamok, para hindi kayo magka-dengue. Yun. Pag manonood kayo ng mga mga pinopost ko sa Facebook ko na sinishare ko yung mga vlog nila. Nila King Cobra, Cobra Prince, Chris Torx, Baitan Cobra, Tol Cobra, The Cobra Team, Cobra France. Shout out sa inyo. Oh. Ay naku, marami akong vlogger na pinanonood sa Philippines, kagaya ng Melot, Harabas, Kabuto, Buhay Isla Vlog, Joy Adventure. Kaya lang yung mga kanipo, nahinto, saka si La three J. Nahinto sila, baka busy. Patrick Fishing Vlog, Brian Fishing T V, In, Into Joseph Joseph. Yan, mga pinanonood ko yan. Si Anthony Habala, Bomboy Vlogs. Saka si Alex, yung kapatid ni Anthony Habala. Si Kapengyo Channel. Naku, gustong gusto ko yung mga nahuhuli niyang malalaking tilapia. Naglalakihan. Sa Taiwan yun. Si ka-Sister Mary. Ko, pasensya na kayo, hindi ko na kayo napapanood. Saka si yung kanyang mga kapatid. Pinanonood ko dati, ngayon busy na kasi ako. Pasensya na kayo, hindi ko kayo napapanood na. Madalang na, kamusta na lang sa inyo. Kamusta rin sa mga parents ko, saka mga kapatid, mga kamag-anak at